Okay, Doc Camille, what do you think? Ano ang dapat, sino dapat ang magpakumbaba dito?
Unang-una parehas eh. Dapat kasi pagdating sa ganitong pagkakataon, naiisang compound kayo, nagkakaintindihan kayo. First and foremost, kailangan may mga rules doon sa compound kung sino ang gagamit, kung kailan gagamitin yung CR. Dahil kasi I think communal yung CR nyo, no? So dapat meron din magsasabi sino ang maglilinis, anong schedule, sino ang maglalaba, saan yung pwesto, lahat yung mga ganitong klaseng pagkakataon para hindi kayo magkakaroon ng yung sabihin natin, alitan. Ngayon sa akin lang, gusto ko lang din sabihin, Lola Angge, alam niyo dito meron akong interns ng mga psych interns po ito. Pwede pong pumunta, dahil kasi alam ko taga Quezon City kayo. Pwede ho kayong pumunta sa amin, samahan kayo ng inyong researcher para sa ganun ma-assess yung 9 years old. Kasi sayang naman po dahil kasi kung siya ay interesadong pumasok sa eskwelahan, ang dali-dali po. Unang-una, nasa batasan kayo. Pangalawa, sa batasan po, may public school na merong special ed. Kaya alam ko makakapasok yung apo nyo na yan. Huwag niyong hayaan dahil kasi ang hirap po na habang nagkakaedad ng isang bata na merong ASD, eh may tendency po na hindi na maging functioning dahil kasi nga napabayaan natin. So yun pa lang ho, sana maumpisahan nyo na huwag kayong magpabaya. What more yung sa mga nakakatanda, dapat nyong isipin, may responsibilidad din po kayo kahit na sabihin nyong marami kayong ginagawa. Yun lang po.
Okay, thank you very much, Doc Camille. Tama naman yon. Nako, hinehenerasyon na yan ng problema. Attorney Lorna, ayan, gaano kahalaga itong ipinaglalaban naman na right of way? Hindi ito kalye, ha, kundi compound lang, pero importante pa rin.
Ang lalo na sa compound, dapat nag-uusap ang mga residents sa compound. Lalong-lalo na pagka mag-anak, three families yan. Pero nakikita ko, walang gustong magbigayan. Ikaw, Divine, wala kang trabaho eh. Dalawa yung anak mo, ba't hindi ka mag-inisyatibo na tulungan? Maglinis-linis ka doon. Si Lola naman, si Angge, eh, Lola Angge naman, eh, may trabaho. Alam mo, yung mga anak mo, pwede mong kasuhan. Kasi yung Republic Act 7610 for Special Protection of Children, abandonment yan, tsaka neglect. Ha? Pwede mong sabihin sa DSW na i-contact yung mga magulang para tulungan ka, no?
Pwede ba ipakulong yon?
Pwede, may violation yun eh.
Oo, parang ang sarap ipakulong.
Para matauhan sila.
Ano ba yun?
Kasi kawawa naman si Lola. Pinabayaan mo kasi Lola.
Okay, so naku, ganun pala, no? Meron palang ganun.
Ay, nako, ewan ko lang. So, Brother Love, meron kang, Dr. Love, meron kang idadagdag?
Ihahabol ko lamang po, nakikita natin dito kasi yung kawalan ng spirituality sa buhay natin. Panahon ng Kwaresma ngayon, ano? Ito yung panahon na kinakailangan siguro pagnilaya natin. Hindi lang yung relasyon natin sa Diyos, no? Kundi yung relasyon din natin sa mga nakapaligid sa atin. Sa isang maliit na community katulad ng sa inyo, magkakamag-anak pa. Walang masama kung mag-usap-usap tayo. Let's humble ourselves. Babaan lang na, magpakumbaba lang tayo, ano? At nagsisimula ang magandang usapan sa isang bukas na komunikasyon, ano? At isang practice lang siguro yung sariling initiative, Nanay Angge, Lola Angge. Kung hindi naman pinipigil kayo na maglaba doon sa eskinita nyo, pero pagkalaba, tayo na mismo sa sarili natin, nakakainis makita yung nakakalat yung ginamit mo. Tayo na mismo ang magligpit. Nang sa gayon, makita rin ng kapitbahay natin, ma-appreciate nila na kahit naharangan natin, nalilinis naman natin yung lugar. Ha? Maraming salamat, Ate Correct.
Thank you, Dr. Love. Ano naman kaya kahihinatnan ng alitang ito tungkol sa kalat at kung ano-ano pa? Si Angge at Divine mag-uusap kung ano ang kanilang pasya.